Sasakyan na nakalimutan kung saan ipinarada, natagpuan ng owner sa kaparehas na lugar kung saan niya ito iniwan pagkalipas ng twenty years. Minsan mo na rin bang nakalimutan kung saan mo pinark ang sasakyan mo? Bukod kasi sa pagiging makakalimutin, talaga namang nakakaligaw ang mga parking lot, lalo na dito sa Pilipinas. Ganyan din ang nangyari sa isang lalaki mula sa Germany na nakalimot kung saan niya ipinarada ang kanyang sasakyan at muli itong natagpuan after twenty years. Kung paano ba nag-reunion ang dalawang ito, yung lalaki at saka yung sasakyan, ito yung kwento. Taong nineteen ninety-seven, nang iparada ng isang hindi pinangalanang lalaki mula sa Frankfurt, Germany, ang kanyang sasakyan sa garahe ng isang industrial building. Bilang modern na ngayon at tinitake advantage na ng mga car owner ang kamera ng kanilang mga cellphone, uso na ang pagpipicture sa mga nakakalat na signages sa mga parking area bilang palatandaan kung saan sila pumarada. Pero ang lalaki sa kwentong ito, matapos pumarada, katakataka na hindi muling nakita pa ang kanyang sasakyan. Wala rin itong ka-I D idea na yun pala ang huling pagkakataon na masasakyan niya ito. Ayon po sa ulat, inireport ng lalaki sa mga pulis ang pagkawala ng nasabing kotse dahil sa pag-aakala na ninakaw daw. Pagdating naman ng twenty seventeen, natagpuan ng mga otoridad ang sasakyan at agad na hinanap ang owner ng uh, noong uh, panahon na yon ay setenta y sais anyos na para dalhin sa kanyang uh, long-lost car. Bagamat huli na ang lahat, muling nakita ng lalaki ang kanyang sasakyan sa kaparehas na lugar kung saan niya ito'y pinarada dalawampung taon na ang nakakaraan. Ayon po sa mga pulis, nakatakda ng i-demolish ang building kung saan naiwan ang kotse na sa kasamaang palad ay hindi na maaring magamit pa kung kaya dinala na ito sa tambakan ng mga basura. Sa katunayan, kung titingnan, hindi ang kotse ang nawala, kundi yung owner. Ikaw, makakalimutin ka rin ba? Kung ganon, simula ngayon, humanap ka na ng mga palatandaan kung saan ka paparada at baka hindi mo man lang masulit ang perang ipinambayad mo dun sa sasakyan mo.
D W I Z Research Report. Re- Re- Report.
Thank you for watching. Tuloy lang ang panonood at pakikinig ng tamang balita sa D W I Z News, D W I Z News F M Regional, D W I Z News T V, Aliw Channel twenty-three, nationwide. Mag-follow, like, subscribe, at i-share ang aming mga social media accounts.